May video tayo rito, no? So, update si Boss Waray. Oh, shout out, good morning. Ito, 250. Ito mga relo na yan, oh, 250.
3,000 to.
So, dito muna tayo. So, ipapakita ito. Ito, 500.
Oh, 500.
Yon sa pangmasang pangpresyohan, pangmasang presyohan, pangmasa pare. Oh guys, so ito, 500.
500 lang.
Lahat ng ori dito sa Iliran, ano, 500.
500 lahat.
Kung wala tayo kakaya. Yon, sa mga mataas na ano, Presyohan na yon.
Presyohan.
Yung mga tinatawag na bago lagi.
Oo.
Dito kay Boss Dan, mura bago pa.
Oo.
Dito lang. So dito muna tayo sa lahat nitong mga ori itong pampambabae ito.
Afford yun.
Dito, 500 lang.
500 lang.
Pangmasang presyo to 500, napakadami pang babae rin, no. So mayroon tayo ng 511, 250 lang.
511.
250. Oh, 250. So mga baguhan dyan sa mga subscriber natin, no, sa mga 250.
Doon, 250.
Oh, 250. Ang rito, no, boss?
500.
Boss Waray.
So, ganda.
Dito, hindi 500 to.
Jopax.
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 Oo.
Ito yata 1.5 eh.
1.5.
So ito yung Jopax 1.5.
Oh, 1.5.
Ito yung may lalagyan dati.
Oo.
Naubos na, dalawa na lang natira.
Dalawa na lang.
Ganun kalakas dito kay Boss Dan sa mga relo, no?
Oo nga.
So dito no tao.
Bro, dito tayo.
Ito malupit to. Pangregalo rin to.
Friday.
So ang klaseng relo nito to, Boss Waray?
7 Friday.
Friday.
7 Friday. 11 Friday?
11 Friday daw.
Magkano price?
3,000.
So 3,000 daw.
Oo, tama. Magkano?
So Oh, 3,000.
3,000.
Pero hindi ka nalugi dito, bakit?
Oh, may ano ka pa.
Kung hindi mo susuotin, kung wala kang lakad, may lalagyanan ka na, may box ka na.
Oo. Oo, tama. Yun oh.
Hindi kailangan makakain ng ipis yan.
Wala.
May ano siya, may sariling lalagyan. 3.5, negotiable pa, madam. Oh, yan.
Grabe.
Oh, shout out mo na. Shout out mo na. Kababayan na na. Yan. Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin, no? So maraming maraming pong salamat sa lahat ng sumusubaybay sa aking YouTube channel. Oh, shoutout nga pala sa mga aking mga kamag-anak, pamilya dyan sa ano, sa Leyte. Shoutout po sa inyo. So mga kapitsanan, kapatid ko dyan, shoutout po sa inyo. So from Davao City po, shoutout po sa inyo lahat dyan, sa mga kapatid ko dyan sa Davao City, sa mga kapitsanan ko rin dyan. So shoutout sa inyo. So nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update tayo sa mga about ng mga latagan dito. So shoutout nga pala sa mga OFW from Canada at sa mga from Jeddah, Saudi Arabia. Shoutout po sa inyo lahat. So good morning. So lalo-lalo mga OFW ng Seaman. O shoutout nyo. Samahan nyo ako mga guys at nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update tayo sa mga about ng mga latag dito. So hindi na natin pala tagalin mga guys. So samahan nyo mag-update tayo kay ano, kay Boss Dan sa mga relo. So dito sa Carmen Planas sa kantong-kanto lang. So ipapakita ko sa mga guys. So let's go. So, mga guys, so nandito na tayo sa area.
Doon ako. Doon ako. Doon ako sa punta na tayo sa ito sa kanto, update natin mga presyuhan ni Boss Dan dito sa Carmen Planas sa mga relo. Dapo na tayo dito sa mga guys, dapo tayo dito sa mga about na mga medyo kataasan ng presyo ano.
Oo. <laughs>
Dito tayo kay Madam at saka oh, dito sa ito pang babae, magkano ang presyo nito?
Yan, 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 yan.
1.
Ha?
1K.
1K. Okay, baliktad no.
1K.
So 1,000, 1,000 negotiable pa 'yon. So 1,000 fix na. Negotiable pa.
1,000 dito sa nakaileran to.
Oh, 1,000 pang babae. Ito, hilera na to.
Babae.
Hilera.
Hilera.
1,000 ito, 1,000 rin.
Yung pangalawang line,
Ito.
Iba-iba.
Iba-iba. So iba-iba sa pambabae ito, iba-ibang mga presyohan dito.
iba-iba. Oo.
Ito naman tayo sa mga itong ganitong ore na ano 1.8 yung mga presyohan.
1.8.
Hindi, 1 8, 2 5,
Automatic yan. Oo.
Yan.
2,000, iba-iba yan.
Oh, iba-ibang mga presyohan to mga guys.
Oo.
Tutukan na natin mga guys no masyado no. So mga ano mga relo naman to guys. Yan. Ito. Ito ADPs.
Edifice?
So nandiyan na ikaw.
Sa Edifice, magkano?
Magkano?
Edifice, 1 8.
1.8.
1.8. So mga presyohan nito, ADPs mga 1.8 mga presyo.
Oh, 1.8 yan guys. Mga.
Iba-ibang hugis rin yung mga dial, depende mga dial mga guys.
Oo, iba-iba.
So hindi natin pag-isa-isa sa napakadami niyan.
Yan.
Ay, baka kukuha tayo, mahapon na tayo umuwi niyan.
Dami. Oo, sigurado. Mga alas 4, uwi natin pag inisa-isa natin to.
Oh, dito sa dami nito. So ito mga dito sa unahan, ito mas mababa sa presyo kumpara dyan, no. Ayan, sa mga ito mga presyohan. Ito mga boss.
Ito naman to. Ano ba to?
Rolex ba yan? Ano ba yan? Medyo nakaharap sa'yo eh.
Ano?
Saan dyan?
Sorry, ano ba to? Hindi ko mabasa, Tony Vlog ah.
Oh. So yung mga bago mga subscriber natin, no, i-update lang natin mga presyohan dito, mga about ng mga relo ni Boss Dano dito, mga solid.
Mukhang mabasa. Liliit eh.
Oh, ito. Dito na lang tayo sa mga Rolex na lang, sa mga about mga tong Rolex na to.
Kano dito?
Magkano? 2,800, 2,800 mga Rolex to, mga ganito mga isa, mga Rolex.
Rolex 2,800.
Oh, 2,800. So mayroon naman tayo sa mga ipapakita natin, no.
Yun oh.
Yan, mga about na mga ano. Totok-totok lang mga guys.
Ito naman, ano ba yan? Invicta.
Invicta. So hindi pa rin nagbabago ang presyohan natin ng Invicta mga guys.
So,
So 4,500 pa rin. So negotiable pa rin ang presyohan.
oo, negotiable pa.
So naghanap ng mga subscriber natin mga about ng mga relo na oh, medyo may kataasan pa tayo sa mga presyo about.
May gold, may silver, no? Oo, tama.
Pero mas magandang klase naman.
Maganda.
Yan.
Yayamanin, Tony Vlog.
Oh, ah?
Yayamanin ka dyan.
Oh, siyempre masakit sa mata ng tao yan kasi solid yan, no?
Oo, tama.
Gold plated na black dial na relo.
Yes.
So ang kinaganda nito, yung nag-open siya ng iba't ibang hugis.
Yan. Ito yun.
Wala na yata. Invicta mga guys yan, mga ba?
Wala na dito eh. Invicta yun, di ba?
Yan, katulad nito mga Rolex.
Ito pa isa guys. So, Invicta.
Itong klaseng Rolex ito, magkano rito?
Ayan, 3.5 yan.
Oh, 3.5 Rolex yan.
3.5.
So kapag naghanap ng mga Rolex sa mga ganitong ori mga guys, so 3.5 negotiable pa raw yan.
Oo.
Yan, sa mga Rolex ha. So tutok natin mga Rolex yan mga guys, mga Rolex.
Yan, mga Rolex to guys. Oh.
So about naman <clears throat> mga Invicta.
Pare-parehas yan. Yung mga presyo sa Rolex.
Oh, Invicta na malaki, parehas lang 4,500 mga guys.
4,500. Sa Rolex, ganun din.
So ito. Ito dito madam, magkano to?
4?
Same, sa Invicta.
Ah, Invicta pa rin. 4,500 sa mga, ano to? Seiko Divers? Okay, so Seiko Divers po mga guys, so mga presyohan nito.
Kano Seiko Diver?
4,500 po.
5 din.
So, negotiable pa ng mga presyo.
Katulad pala yan ng Invicta, no?
Ano na?
Yan, katulad ng Invicta.
Ayan. So, about na mga relo.
Ito naman.
Meron akong Invicta eh.
Naman
Ayan, mga Invicta.
Patingin nga kuya. Magkano sa ganito?
4,500 din daw.
meron to eh.
Psycho?
Oh.
Katulad nito.
Mga automatic yan.
Alin yung diver?
Mga divers ba ito ba ay? Oh, yung ha?
2.8.
4-5.
Yung mga diver.
Legit to kuya o ano?
Dito ganun din.
So, mga automatic na ano, mga so, mga brand new talaga, hindi siya mga segunda mano.
2.8 din. 5 dito guys.
Ito, katulad nito mga ano, Citizen ba?
Hublot.
Seiko 5. Seiko Diver.
Magkano naman ganyan?
Dito guys, dito mga ito.
Magkano Seiko Divers na itong stainless? 4,500 pa rin din yung mga orange dial.
May kulay orange dito.
Ayan, mga about mga Seiko Divers.
E ganito.
Yan, 4,500 din. Ito,
Guys, oh.
4,500.
Tik Philip.
Mga Seiko Divers, mga depende kung anong
Natin niya guys, oh.
Patingin nga ako nito. Eh, patingin nga ako nito.
te, tingin daw te.
Ano to?
4-5 yan.
4,500.
Legit ba to? Legit?
Ito.
Automatic ba yan, madam?
5.
Oh, automatic.
Patingin po ako nito.
Ayun daw. Bigyan mo daw siya nun.
Wala nang bawas yan.
So dito, malapit na yung Kapaskuhan to mga guys. So marami tayong magbibigyan ng discount si Boss Dan dito sa mga about mga relo.
Naantok.
Yan.
Sabihin na nga to.
Yan dito. Seiko Divers, oh.
Okay.
Yan, sa mga Seiko Divers to mga guys, ha? Sa halagang 4,500 to mga guys, mga ganitong, sa mga ganitong ori na
Ano to? Automatic din.
Oh, automatic po
Automatic daw.
mga
yan.
Wala nang bawas.
automatic, mga relo dito.
Di pwede 3.5.
Seiko Diver.
4-5 last.
Yan,
Last na agad.
Oo, oh, 4-8 yan eh.
so ito mga ganyan ha. Seiko Divers yan din mga guys. Sa mga ganitong ori, mga Seiko Divers to mga guys. So halagang 4,500 mga guys ha. Seiko Divers.
1,000.
No, iba't ibang mga dial to mga guys ha.
Hindi kaya. 4-3 na lang.
Yan.
Ano? Pero totoo to, hindi to peke ah, na baka
Guys, dito lang yan kay
Oo, totoo yan. Stainless yan.
mapagpinatingnan ko sa Seiko,
Oh.
Eh, ipakita mo yan sir.
sa Seiko.
Yan. So ito mga presyo magkano to?
Wait.
Guys,
2,800 sa mga itong ori na relo mga guys. So dami rito mga pagpipilian to.
Meron kasi akong bago lang, galing sa US yung tita ko. Binigyan ako Invicta kaso di ko type, ang kapal eh. Parang ganyan, mga ganito kakapal. Eh, hindi naman ako matangkad masyado.
Solid dito, mabibigat din to, no?
bigat, no?
Kasi depende kasi yan sa pawn shop.
Di ba nagbaba? Ito, grabe, oh.
Nakadepende yung brand nila. Oo.
Oh, bigat.
Tag 2,800 ito mga ganito mga.
Pareho sa ano, sa MK. O yung MK, natatanggap yan sa pawn shop.
Bigat, oh. Invicta.
Yung ibang brand, hindi yan
Tag
5 guys.
Ano to?
natatanggap.
Automatic?
2,800.
Automatic yan.
5 yan, oh.
Yan.
Ano?
Lang.
Yan, 4-5 din yun, no?
Parehas lang ba na ito, tita?
Oo.
Parehas lang din yun.
Yan mo pa yan sa mabigat.
Yan, guys, mga Invicta yan, 4-5.
Tingnan ko ano. Ah, automatic to.
Oh, automatic yan.
Ayan, ah.
Yun, oh.
Pwede pasit ko na.
Oh, pwede.
Bawasan mo na ako, madam. 4,000.
Hindi kaya po.
Bibilhin ko na.
Hindi ko talaga kaya.
So, ngayon, tiniwaran natin. So, ang price na ito.
Tinawaran na. Anong relo yan?
Seiko Divers.
Seiko Diver?
Ano to?
4-5?
300 meters o 200 meters ano to?
Ito lang.
2 meters, no?
Hmm.
Magkano?
Ang lalim ng dagat.
Magkano?
2 meters, 4.5.
Hindi, magkano presyo?
4, 4.5.
Bili ko yung 4,2.
4-5 din.
Oh. 200 meters ang pwedeng lalim na kaya pang sisirin.
Set yung ano, petsa ko ito. Okay din sana to kasi asawa na yun.
Ayan, sa about ng mga Seiko Divers. So, 200
May ganito, pwede ba ibenta sa inyo yung ganito ko?
meters.
Bago yun.
Grabe, oh.
Bibili lang ng galing UK, ay ano, New York yung tita ko.
Ganda, no? Ayan. Kunan ko nga yung Seiko Diver na yan.
Seiko 5 na
Yan guys, Seiko Diver to.
Pwede?
4-5.
Anong oras na ba?
Yan, 4-5 siya guys, ha.
yan, meron tayo ng 4.8.
Nandun yung asawa ko, tinakasan na, hindi papayag na bibili ako.
Oh, yun, oh.
Yan, ang dami ko ng relo eh.
4-5.
Ayan, 4.5.
Yan guys, pili na kayo rito sa
Yan yung hinahanap ko, galing pa doon sa kabila.
4.8. 2.8.
mga Seiko Diver na yan, no.
Pinagtanong ko 20.
Ayan. Sa mga makina, ha.
Yan, mga Seiko Diver yan guys, oh.
Oras, 7:50.
Oras
Dami.
7:50. Parehas pala tayo. Ito, ano to? Bilaw kayo, ano. Yung kaibigan ko,
Pili na po kayo.
Ayan, tulad nito.
niyayabangan ako lagi.
Ha?
May diver siyang relo, ganito, parang mga ganito.
Lalabas naman sa 4. Oh.
Niyayabangan ako eh.
Mga stainless. Ito, mga 4.5 din to.
Ah, payabang mo to sa kanya. Mas mahal to eh. Sa ganyan na brand.
4 4.5, no?
Okay na ba?
Ah, 3, 2.8 lang.
Ayan. Wait.
2.8. Mga ganitong ordinary lang, 2.8. Ayan si boss, oh.
Kahit ilang, ano yun, ilang meters ba yan pag niligo ko sa dagat, hindi masisira yan?
Huwag mo yan, ano.
200 meters po, boss.
Alagaan mo.
200 meters.
Ha?
Sir, pili po kayo.
Alagaan mo lang to. Huwag mong iligo ng swimming mo.
Oo. Baka mamaya swimming ko. Ito, siniswimming ko ito, hindi nasisira eh.
Ayan.
Ah, sikipan mo muna yan. Ah, pasikipan.
Paano? Paano?
Baka pag swimming ko to, maano to,
Mano?
mapasukan ng tubig.
Mapasukan? Pag na-try mo to? I-swimming daw niya?
Kaya baka, hindi, baka pag swimming ko yan sa dagat,
Eh, siguraduhin mo na, marunong ka lumangoy.
Oo.
ito kahit malalim, dito na ano.
<laughs>
<laughs> Lumubog ka. <laughs> Ayos ka rin ko yung boss Dan, ah.
Sigurado to kuya, babalik ako dito be.
Yan. So, ano may warranty naman, Boss Dan?
Ah, yung warranty natin is date yung oras,
Yan.
nag-advance, maglagasgas, tsaka
Number.
Yun. So, mga about na mga ano.
Warranty. Mamaya lubog ko sa tubig, agad eh.
So, about na mga ano,
Pasukin ng tubig eh.
humihinto yun.
tutok natin, no?
Yun yung warranty.
Boss Dan.
Seiko Divers mga guys, ha?
Pagdating sa machine, depende na yan.
7.
Ano ba yung tawag ba yun?
Ori Mart. Ito yung machine niya, oh. Dito na kayo punta guys kay Boss Dan. Maraming relo, iba-ibang kulay ito, oh. May black, yellow, green, and red.
27 lang ang guys. So, ayan.
So mga Invicta dyan, mga ibang pag dito sa kay Boss Dan, ang dami kang pagpipilian dito mga guys, napakasulit ng mga relo ni Boss Dan dito.
Lalo mo boss na.
So, bili.
Natatakot ako. Baka mamaya pag dahil mapasukin ng to.
Bili na ni Boss, oh.
Alagaan mo. Sa alaga ng asawa mo.
Hindi, kahit ano man lang.
Magkano na kuha, boss?
Ha?
Okay na mo. Okay lang sa'yo. Okay lang makuha mo ka mo. Oh. So ayan mga guys. So saan galing yan, boss? Saan pang galing yan?
Ano to? Battery o
Yan, so nakabili ng Seiko Divers na 200 meters mga guys. Seiko Divers na 200 meters.
ito ah.
Yan, 200 45.
400, 4, 5?
Ayan, nabili. Ayan, si boss. Nabili ng ano.
Papatingin mo.
Dito kay
Tayo.
Ah, sige.
Sige, so nabili na. So nabili ni boss sa 4-5.
4, 5 lang.
Wala akong
Mga presyuhan so ganda.
Uy, ganda.
taga-Taguig pa.
Na ni sir.
Wag wala, ikaskasan na.
Tingnan.